Matagumpay ang sinagawang twenty twenty-five midterm elections sa Cordillera ayon sa COMELEC at sa pulisya. Ilang isyu ang naitala ngunit agad namang natugunan.
Batay sa assessment ng COMELEC, nagkaroon lamang ng pagkaantala sa transmission ng election results. Barangay elections, susunod na tututukan ng komisyon. Narito ang ulat ni Reggie Cawis.
Pangkalahatang naging mapayapa ang May twenty twenty-five national and local elections sa Cordillera ayon sa pulisya. Ayon sa Police Regional Office Cordillera, walang naitalang kaso sa mga lalawigan sa rehiyon maliban sa Abra na nakapagtala ng isang kaso ng shooting incident at dalawang mauling incident. Sinabi ng P N P na ang mapayapang halalan ay dahil na rin sa kooperasyon at pakikipagtulungan ng mga mamamayan.
We also attribute to the uh, cooperation of the people na agad-agad silang nagre-report, kaya kung may nakikita sila, kaya na i-stop natin kaagad yung su- supposed to be crime na magaganap.
Ayon naman sa COMELEC, matagumpay ang halalan sa Cordillera, maliban sa ilang isyu na agad namang natugunan. Batay sa kanilang assessment, naging mas matagal ang transmission sa resulta ng botohan ngayon kung ikukumpara sa nakaraang eleksyon.
Siguro kung yun ang part na magiging assessment natin is ano kayang nangyari kasi parang mabagal pa rin kung tutuusin, ano? Uh, unlike nung nung kwan nung uh, twenty twenty-two elections, Vigan yung gamit natin pero mabilis talaga siya. So siguro yun kailangan pa part ng assessment natin is parang nagkaroon tayo na aberya sa transmission.
Pinasalamatan naman ni Director Torres ang mga naging bahagi ng matagumpay na halalan sa Cordillera Region.
Number one, pasa-, magpapasalamat kami sa lahat ng mga botante ng Cordillera Administrative Region na despite sa mga challenges sa pagpapatakbo at pag-prepare sa election, eh, uh, they exercise the right to vote.
Pagkatapos matrabaho ang lahat ng ukol sa national and local elections, sunod namang tututukan ng COMELEC ang barangay elections na isasagawa sa Disyembre ngayong taon. Magkakaroon din ng voter registration sa darating na Hulyo. Reggie Cawis para sa P I A News, Cordillera.